Yan. Isang maulan na gabi. Gabi, tama. 6 p.m. Ayan, oh. Di gabi tuloy makapaglinis sa ano eh. Pero ang dami ng ibon, mami, no? May mga maya, no? Yun, no? Ang labasan na. Tapos, ang ulam namin, nakita niyo yung magulo. <laughs> Ang ulam namin ito, Mang Inasar. Hindi inasal, ah. Inasar. <laughs> Oh, ilang araw to naka ano? Isa? Naka-marinate? Isang buong araw. Anim na piraso?
Oo.
Tapos nagtatanong ka pa na kung <laughs> baon bukas eh, <laughs> baka mapapak lang.
Baon niyo bukas. Hindi, malaki to.
Oo, malaki yan. Sakto yan sa baon. Ah, ano po ito? Ah, unli rice tsaka unli sabaw. <laughs> Oh, di ba? Ang Mang Inasar ni Lani. Yan na po. Diba? Kala ko isasabit mo rin yun.
Mahirap maghugas ng
Hindi naman nasusunog yan eh, no? Pang-bake yun eh, no? Ayun. Okay.
hugas.
Tim Hortons po ang gumagawa niyan. Meron na pong Mang Inasar sa ano, Tim Hortons. <laughs>
O tayo, bili tayo ng Mercy. Yung pinagsasalangan ng pizza.
Tapos,
Mag-ano tayo ng ano <laughs> sarili nating pizza.
ang gawa sila ng gawa ng sariling pizza.
<laughs>
<laughs>
Kakalabanin daw niya eh. Tapos ano, mura lang. Bababa natin ang presyo. Tapos ano siya, may meal na siya, may additional na cookies. <laughs> Kakalabanin mo pa yung Tim Hortons.
Ito yung ano, tingnan mo, mga tikim lang. Araw-araw pa naman. <laughs>
Hindi kasi naghahalongkat lagi ng bag si Dylan. Kaya kahit libre ko naman yan, may ano kasi siya.
Libre yan, libre. Ito na yung bigay. Oh, lumago na, mami, no? Kasi mataba tong ano na to, lupa na to eh. May fertilizer yan eh, oh. Tingnan mo yung tubo niya. Di ba? No?
Magaling sa Ate Helen magpano.
Oh, binigay lang sa amin to ni Ate Helen.
Meron pa raw siyang ano, upo at saka
Patanim mo kaya yung ano, malunggay sa kanya. Bigyan mo siyang buto, mami.
oh,
Oh, bigyan mo bilis para ano, patanim mo, pas hingi na lang tayo pag napatubo niya. Ang dami yung 50 pieces. Yun. Oh, di ba? Meron ampalaya na kami.
malamig pa sa labas.
Oh, delikado. <laughs> Baka matigok eh. Pero ang dami ng ibon, oh, yun, oh. Nanginginain sila ng mga uod doon sa hinalukay na mga dahon. Yan.
The farmer.
Sa ano to, di ba sa tomato?
Oh, sa tomato namin to eh.
Last year.
Ngayon, nilagay na namin sa paso. Alam niyo bakit? Para malilipat namin sa arawan. Kasi doon, nilagay namin doon. Alam niyo may XX doon. Doon namin siya nilagay, ang palaya dati. Hindi man lang tumubo. Hindi lumaki. Kaya dyan na ngayon yan, sa paso. Yan. Habang nagluluto si Lani, maghihintay tayo ng Uber. Kung tutunog, yan.
Nakaisang over ka na. Magkano?
Oo, nakakuha ko ng isang order kanina na Uber. 4.53.
Kasi
Malapit lang, dito lang eh. <laughs> Tapos ganun. Mga ano lang, tatlong kanto lang yung ano, pinaghatidan ko. Ayan. Bali, 4.53 yata. Ayan. Kaya meron na tayong isa. Hindi na tayo zero ngayong araw na to. Ayan. Wait lang tayo ng Uber habang nanonood. Ay, Spot Pinoy pala. Kaka-release lang nung ano namin. Ng episode ngayon, panonoorin namin Spot Pinoy. Yan. Huwag niyo kalimutan, Spot Pinoy ah. Thank you. Tingnan na natin yung ulam natin. Yun, no? Mang Inasal. Oh, di ba? Ay, madilim dito. Para ano. <laughs> Yan ang Mang Inasal. Yun, no? Ulam daw yung ano, dalawa. Baon nyo. Yan, no? Madilim. Tingnan natin.
It's 1, 2, 3, 4.
Mang Inasal. Ay, tinidor tsaka ano.
Oh, hold on.
Ano ba to? Sausawan. You know. Kain tayo. Ano? Gutom ka na? Let's eat na, let's eat. Okay, upo na doon. Kain na tayo. Kain na, kain na.
Ketchup or no?
Ah, ketchup, tsaka Mang Tomas. Tsaka toyo, kalamansi. Ah, toyo lemon pala. Yun, kain. Yun, dito tayo sa Superstore. Bili tayo ng saging. May nakuha akong Uber eh. Pasahero sa Uber. Tapos yun, nautusan tayo ni Lani. Bili daw ng saging. Saan ba maganda dito? Hindi ako marunong pumili eh. Kailangan hinog daw, hinog. Pare-parehas lang eh. Ito, medyo hinog na to. Ayan. Ayan. Kasi daw, sumakit yung tiyan niya. Sabi ko, nagputol-putol kasi ng sanga dun sa ano kanina, sa likod. Sabi ko ano, bumalik ka doon at magtabi-tabi po ka. Baka may napakan <laughs> kang nuno.
<laughs> Ayaw. Kayo, naniniwala ba kayo sa mga ganon? Yung mga nuno-nuno? Nuno sa punso, yung mga ganon. Kasi ako naniniwala pa ako dun sa mga ganon. <laughs> Yung mga pamahiin. Ayan. Ano pa ba? Gatorade daw, Gatorade. Pero medyo okay na daw yung pakiramdam niya. Ayan. Bili lang tayo ng Gatorade. Ay, ano muna tayo ng sabon, baka may sale. Yan ang huwag niyong kakalimutan. Op. 13.99. Ay. Hindi yan yung ano, gusto. Limit 1. 70, 927 yan, oh. Sunlight Original Fresh. O, di ba? Nag-iisa na lang. 9 lang, 9, oh. Dating 17.99, di ba? Kuha tayo ngayon isa. Ganun lang, para makatipid. Ayan. Eto pala, tumawag ako. 179. Yan. Okay na to. Bayad na, bayad. Kararating lang natin galing trabaho. Merienda na tayo ngayon. <laughs> Ano, gutom na gutom ako ngayong araw na to. Ayan. Buti na lang may nagawa tong umabsent na to. Ayan. Absent. <laughs> Absent. Kasi ano, alam mo na yung tiyan.
Alam na siya.
<laughs> Ano tong merienda na to?
Dumpling.
Oh?
Dumpling boy.
Ito ba yung binili natin o ginawa natin?
Yung binili lang natin.
Oh, binili natin. Di ba? Masarap yan, ah. Kain tayo. Kamayin natin.
Ito yung sauce.
Sensos. Wow! Mainit ah. Kinamay na. Minekos-mekos ko na. Yun.
Initin ko na ito.
Masarap din. Saan natin binili to?
Superstore.
Masarap din, oh.
Yung unang try natin dyan.
Kuha na tayo. Bakit may ano to? May parang lettuce. Ano to? Kasama to? Kakainin?
Hindi. Nakalagay lang kasi doon sa instruction.
Uy, may lettuce po.
Siguro para hindi manok kumapit.
Siguro.
Parang kaya mo ubusin.
Ayan, oh. <laughs> Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, ganito lang yan, oh. Yun, oh. Kain tayo, ah. Kain tayo.
Pineapple juice on. Tignan mo ba yung ano mo?
Kain.
Yung
Ito na yung ulam namin.
Oh, Budoy.
Tingnan nyo ginagawa nila, ani. Tatanggalin na rin. Oh, di ba? Yan yung ano eh, no?
Oh, sa'yo.
Nagpapakate sa akin. Kaya tinatanggal yan.
Pati kay Lia. Si Lia naging
Ah, dalawa kami ni Lia, no? Ayan. Tatanggalin mo yung ano, yun, no?
itim.
Yung itim niya. Yun yung nagpapa-allergy ba yun? Ayan. Ang ulam lang namin, adobo, tsaka to. Ipiprito ko lang to na may toyo. Asin paminta, yun lang. Sarap.
Parang papapakin mo.
Parang papapakin lang namin. <laughs>
Parang di na mauulam.
Ayan ang ulam. Ito ulam namin, no? Sigang sana namin, eh. Nagsigang na kami nung isang araw. Ayan. Tsaka nagpakbet na rin kami na may ganyan. <laughs> Naubos na.
Naubos. Tatlong luto.
<laughs> Kaya eto, ang gawa nito, yan lang, ganyan, no? Mantika, tapos to, toyo. Yun lang, prito, asin paminta. Yun. Yun. Huwag niyong kalimutan, Spot Pinoy, ha? Spot Pinoy. Etong George na to, maganda. Baka ano tayo, ha? Mag-continue tayo ng pagpapadala ng t-shirt. Baka lang, baka. Kasi ano eh, basta may pagkaya ng shipping na mura uli, yun, tutuloy natin. Puputok-putok to. Ito na, the moment of truth. <laughs>
Oh.
Yung adobo natin. Yan, di ba? Spot Pinoy, ha? Huwag niyong kalimutan. Spot Pinoy. Kain na tayo ng kanin. Pagkain na.
Oranges?
Oo, oh, kakain na tayo. Mabilis lang to, hipon lang to. Kahit ako sa inyo. Yan, ganyan lang yan, oh. Tapos, yung adobo. Adobo. Oh.
Ano lang yan eh. Parang wala lang. Lalagyan lang ng asin. Yan. Tapos konting paminta. Yan. Halo-haluin. Ang bango na, di ba? Tapos tong ano to? Light soy sauce. Ayan. Tapos konti nitong Maggi seasoning aroma. Ayan, ganun lang. Ayan. Tapos yun, ganun. Tapos yan, okay na yan. Di ba? <laughs> Pacham. Ang bango, grabe ah. Totostahin ko ng konti. Yung mawawala ng konti yan ito. Hindi naman siya masyadong maalat kasi light soy sauce eh. Yun. Okay na yan, maya maya. Kain tayo. Yan, medyo tosta na. O, di ba? Kain tayo. Ang bango. Let's eat. Plating. Dave, kain na. Dito tayo ngayon sa Popeyes. Yan. Saan ba yun? Popeyes, yan. <laughs> Dito tayo ng hapunan natin. Nag-u-Uber ako eh. Wala pala kaming ulam. Yan, uwi na rin ako. Tapos kakain kami. Yan. Kumita na tayo ng 90 plus yata. 90 plus, yun. Popeyes Albert Street to ah. Medyo ano, hazy yung ano, yung kalangitan kasi merong forest fire. Hindi ko lang alam kung saan banda. Ayan, meron eh. Mausok. Wait tayo, wait. Yun. Pinaikot tayo. 4 minutes pa pala. Ihatid na lang daw sa labas. Pilipino yung ano, yung mga may crewng Pilipino.
Yun, oh. Popeyes, oh, $40, oh, family meal. Binili ko ano, 8 pieces, chicken only. Yun. Grabe yung nakakwentuhan ko, yung last na pasahero ko, Pinoy. Ayan. Galing siyang Europe. Tapos ito yung Uber serye natin. Uber serye. <laughs> Yan, habang naghihintay tayo. <laughs> Tagal-tagal tayo hindi nakapag-Uber serye. Galing siyang Europe, welder siya. Tapos may kamag-anak siya dito. Nag-cross country siya, tourist. Ha. 2 months pa lang siya, dumating siya February. Ayan. Welder, nag-trade test siya dito. Nag-trade test, tapos yun, nag-tourist siya. Tourist tapos trade test. Galing niya kasi ano eh, dumating siya in February, tapos nag-apply lang siya. Pasa siyang resume doon sa company. Tapos pinag-trade test siya, tapos ngayon inaayos na yung papel niya for SINP. Ayan. Ang galing, no? For PR. Yun. Tourist yun, ah. Yung ganun pala, pagka ano, matindi-tindi yung experience mo. Yun. Makukuha ka pala talaga. Meron pa rin pala, meron pa rin na sinuswerte yan. Nakaswerte siya, tourist siya. Pero nag-iisip siya kasi sabi pa nga niya sa akin eh, hindi niya alam kung ano ba to, itutuloy niya yung ano, tong Canada. Kasi ang laki pala ng sahod dun sa Europe. Euro pala sahod dun sa Finland, mismo sa Finland daw. Malaki daw yung sahod dun sa Finland. Tapos meron din daw permanent residence. Yun nga lang, yung sa language, magpe-French ka daw tsaka Dutch ba yun? Dutch sabi niya. Ayun, shout out sa'yo pre ah. Ayan, sana good luck dito sa Canada, sana magustuhan mo. Ayun, medyo malamig daw dito kasi sabi ko, ano ba yung pinakamalamig na ano, na temperature na doon sa ano nga, sa Europe. Minus 20 daw yung naranasan niya. Kaya yun. Tapos yung sahod daw, ibang-iba. Malaki daw yung ano, yung pagkakaiba. Malaki daw yung sahod doon. Ayun. Kaya tapos ano pa ba? Ayun, sana kung anong maisipan niya, pwede pa siya yata yatang bumalik doon sa ano, sa Europe. Kasi sabi niya, titignan niya muna daw dito. Ano, kung okay siya. Tapos sabi ko, anong experience sa Pilipinas? Ano daw siya? Barbero daw siya sa Pilipinas. <laughs> Tapos nag-aral lang siya ng pagwe-welder. Tapos nakarating ng Europe. Yun, sabi ko dito, mapapakinabangan mo yung pagiging ano mo, barbero mo kasi dito mahal ang gupit, di ba? Ayan. Kaya yun, na ano, galing no, swerte na swertehan din kasi tourist, di ba? Tapos nakahanap siya ng SINP no, ng employer niya. Tapos yun, ayusin na yung SINP niya. Yung, kumbaga ano yun, Saskatchewan Immigration Nominee Program. Yan. For PR yun. Tapos makukuha niya na rin yung pamilya niya. Pero sabi niya yung pamilya niya daw, makukuha na rin naman daw niya sa Europe. Kumbaga nag-iisip siguro siya kung ano yung mas maganda.
Pero sa ano, salary wise daw, mas malaki talaga daw sa ano, sa Europe. Euro daw ang sahod eh. Ayun, kaya yun. Galing ng Uber serye natin. Nakuha ko siya, magba-basketball siya, tapos nag-basketball na siya, tapos hinatid ko uli sa isang court dito. Sabi ko, oh, basketball uli. Oh, bitin daw, bitin. <laughs> Liga kasi yung sinalihan niya dun sa isa. Kaya yun. Napakaswerte, hindi ko alam kung swerte ba talaga, tama ba yung decision niya kasi malaki yung sahod doon, di ba? Kumbaga, ewan natin, sana kung ano yung madesisyonan niya, di ba? Ayun, sabi niya, "Kuya, bago pa lang ako dito." <laughs> Sabi niya, doon daw ano, libre ang tirahan, libre daw ang sasakyan. Ganun. Doon sa Europe, yung offer sa kanya. Tapos dito, siya pa daw bibili ng <laughs> sasakyan niya. Kaya nag-u-Uber muna siya. <laughs> Ano, iba-iba talaga, no? Iba-ibang ano, karakteristik ng bansa, no? Kung saan ka mapupunta. Ikaw na lang talaga magtitimbang kung saan ang gusto mo, yun, di ba? Ayun. Galing din. Akalain mong ano, nagulat din ako na tourist, di ba? Yun nga lang, talagang may experience siya talaga ng pag-welder. Pag sa welder nga, di ba? Kasi sa Europe nga. Kaya siguro siya hinire, tapos pinag-trade test, yun. Natanggap. Di ba? Ang galing, galing. Tagal ng chicken natin, ah. Tumunog kasi to ng ano, 5 o'clock. 5:30 yun, 5:30 tumunog. Tapos nagtuloy-tuloy na. Tapos ngayon, medyo madilim na, kakain na tayo, dinner na. Ayan na, ihatid na sa atin yung ating 8 piece. Nasa $24 plus tax yun, 8 piece chicken. Ayan. Ito siguro. Ay, hindi. Maliit eh. Inuna yung sa kanila. Pilipino rin yun, yung kasabay ko. Ayan. Ah, ito Pilipino yung mag-ahatid. Ayan. Yeah, 8 piece. Yeah. Thank you. Thank you, boy. Kala ko Pilipino, ano? Hindi pala. Yung manager yata Pilipino. Okay. Di ba? Kita to sa Uber, oh. $25. Ayan. Kaya, ayun, uwi muna tayo. Tapos, yun. Ano pa ba? Ayun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Sa susunod ulit tayo magkwentuhan tungkol sa Uber serye. Tsaka pa, mayroon akong vlog na ipapakita ko na grabeng kinita nung isang katrabaho namin. Sa susunod na vlog o kaya basta sa mga susunod na vlog, papakita ko yun na picturean ko eh kung paano niya ano, tapos naikwento niya rin sa akin kung paano niya kinita yung ganong kalaki sa Uber. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayong lahat at salamat. Kahit alam namin na busy kayo, eh nanonood pa rin kayo sa Carino Family. Maraming salamat. Bye. Ang bango. <laughs> Kain na tayo. <laughs>